Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang aming lot o yung lote. Ayan. Ito po ay six hundred ninety-eight square meter. Kasama po yan yung bahay ng kapatid ko. Ayan, one hundred seventy-nine square meter at ito ay nasa five hundred nineteen square meter. Iikutin po natin. Ayan, pasok natin tayo dito sa aming lote. So ito ay hanggang doon yan, yung lote namin hanggang dyan sa may poste na yan, no? At ito naman ay hanggang doon sa pinakababa. Yan ay hanggang sa baba. Yan, ito yung likod namin. So nakikita nyo yan, yung nasa likuran ng bahay nila. Ayan, hanggang dyan ang aming lupa. Yung may bangin na yan nandyan. At marami po itong mga tanim, katulad ng rambutan, ayan, rambutan, lansones, merong mangga, merong langka, yung itong kaimito o yung star apple. Ayan. Hanggang doon yan. Hanggang dyan sa likod ng ka-, ng bahay na nandyan sa baba. Hanggang dyan yung lote namin. Kasi medyo sl-, slide yung nandyan eh. So, ayan ang mga tanim.